Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 10.2 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na samsam sa Zamboanga Peninsula.
Aabot sa 16 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat ng Coast Guard sa Port of Manila.
DICT Secretary Ivan John Uy nagbitiw sa pwesto.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang magkahiwalay na operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Region 9 ang nagresulta sa pagkakasamsam ng tinatayang 10.2 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nitong Huwebes. Ayon kay PDEA 9 Regional Director Maharani Gadaoni Tosok, dalawang sospek ang nahuli sa buy-bust operation sa parking lot ng isang mall sa Barangay San Pedro, Pagadian City. Kinilala sila bilang sina Jesse Damolo Pada, 38, at Sunny Boy Amrosi Fontanilla, 29, parehong residente ng Maramag, Bukidnon. Na-recover mula sa kanila ang 500 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 3.4 million pesos. Samantala, sa Zamboanga City, isang kilo ng hinihinalang shabu na tinatayang 6.8 million pesos ang halaga ang natagpuan sa isang Chinese tea bag. Apat na high-value targets ang arestado, sina Eldrian Alvarez, 20 anyos, Jason Orquijo, 39 years old, Alcarib Dasid, 36 years old, at Elan Testado, 42 years old.
Naharang ng Coast Guard Station Manila at mga subunit nito ang hindi deklaradong kargamento sakay ng MV St. Michael the Archangel pagdating nito sa Port of Manila kamakalawa. Sa inspeksyon kasamang Bureau of Customs at Philippine Ports Authority, nadiskubreng naglalaman ito ng 80 kahon ng hinihinalang smuggled na sigarilyo na may halagang 15.8 million pesos. Ang mga iligal na produkto ay itinago sa walang markang kahon at binalot ng packaging tape upang maiwasan ang pagkakahuli. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang mga nasa likod ng smuggling. Isasampa ang kaukulang kaso laban sa mga mapapatunayang responsable. Ang PCG ay nananatiling nakatuon sa pagsugpo ng smuggling at pagpapatibay ng seguridad sa karagatan ng bansa. Makikipagtulungan ito sa iba pang ahensya upang mapigilan ang mga iligal na aktibidad sa dagat at palakasin ang maritime law enforcement.
Tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbibitiw sa pwesto ni Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Ivan John Uy. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, magkakaroon ng officer in charge ang DICT para pansamantalang humalili sa posisyon hanggang sa magtalaga ng bagong kalihim ang Pangulo. Isang abogado at IT expert si Uy, isa sa mga orihinal na appointees ng Pangulo na natalaga noong June 2022. Wala pang ibinibigay na detalye si Uy sa dahilan ng kanyang pagre-resign. Siya ang ikatlong cabinet secretary ni Marcos na nagbitiw sa pwesto ngayong taon.
In thy name.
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 In thy name. Showing po ito nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere and commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.